Well guys, magandang araw sa lahat sa aking mga ka-sports. Well, maganda po ang ating uh, tatalakayin ngayon sa araw na ito guys dahil sa isang kamangha-mangha na isang undefeated boxer mula sa bansang Venezuela na ito'y may boxing record na twenty-seven wins and twenty-seven knockouts. Lahat ito guys ay pinabagsak sa kanyang malabakal na kamao. Early nineties, isa ito sana sa mga contender ni Manny Pacquiao. Ngunit mayroong problema sa bawat isa sa kanilang mga promoters na hindi agad maituloy ang laban. Well guys, o aking mga ka-sports, bago ko sa inyo ipakilala kung sino itong uh, undefeated boxer mula sa Venezuela, sana huwag niyong kalimutan mag-like, pindutin ang bell at of course, mag-subscribe sa channel ko para always kayo update sa aking mga bagong video. Uh, kahit hindi niyo nagustuhan ang video ko, uh, mag-subscribe pa rin. Kung meron ang nakakilala sa kanya, siya po si Edwin Valero na may boxing record na twenty-seven wins and twenty-seven knockouts, na isang uh, Venezuelan professional na boxer na naglaro mula sa two thousand two hanggang two thousand ten. Siya ay isang unbeaten or un- undefeated boxer, world champion sa dalawang weight classes, na ito'y nagtataglay ng W B A Super Featherweight title noong two thousand six hanggang two thousand eight at W B C Light title noong two thousand nine and two thousand. Bali guys, si Edwin Valero ay nanatili na tanging champion sa W B C. Kasaysayan na manalo at ang bawat pakikibaka sa kaniyang karera sa pamamagitan ng knockout noong two thousand ten. Bali guys, lahat dito guys ay puro pinabagsak ni Valero. Ang lakas talaga ng kamao nito guys. Actually guys, sumamaya, ipapakita ko sa inyo ang mga fight video ni Edwin Valero. Well guys, makikita po natin sa kanyang fight video, mga ka-sports, na halos dito ay hanggang unang round lamang. So pag ang kalaban medyo defensive, ang pinakamahabang round dyan ay hanggang limang round lamang. Tingnan nyo ang kabangis ng boksingerong ito. Walang atrasan, pinatumba lahat ang kalaban. Itong boksingero na ito guys ay walang awang wasakin ang kapalaran ng isang boksingero. Kahit ang ating pambansang kamao nito, medyo mahihirapan. Kung sila ay uh, pinapayagan ng kanilang uh, mga promoters, siguro magkaalaman na sana ng mga panahon na yon. Dahil itong si Edwin Valero guys ay isang pedicab driver lamang. Isa din siya namumuhay sa isang mahirap na buhay.
Well guys, noong uh, February five, two thousand one, si Valero ay kasangkot sa isang malubhang aksidente sa motorsiklo kung saan siya ay hindi naglalagay ng helmet. Nasira niya ang kanyang skull at nagkaroon ng operasyon upang kunin ang isang clot ng dugo sa kanyang ulo. Ang injury na ito ay sustained bago sa isa magsimula ang kanyang professional career sa boxing. At ito na guys, no, nilikha ng roadblocks sa mga pangunahing katawan uh, na sanction sa kanyang mga pakikibaka. Bal- Valero, kiniklaim niya ang kanyang uh, doktor cleared na sa kanya upang makipaglaban sa kanyang uh, larangan ng boxing. Lumipas ang mga panahon nang si Edwin Valero ay nagpapahinga sa kanyang karera sa boxing at may masamang balita ang dumating na ito ay inilhathala noong September twenty-seven, two thousand nine na si Edwin Valero ay arestado sa isang lalaki na nakipag-argue sa kanyang ina at kapatid na babae. Dahil sa isang hindi pagkaunawaan ng lalaki ay nagsusum-, nagsumbong ito sa mga pulis. Kaya inaresto si Edwin Valero. Ngunit si Valero ay nag-deny sa mga inaakusa sa kanya. Ang kanyang ina ay lumapit sa harap upang sabihin sa media na walang foul play ang kasangkot sa kanyang anak na si Edwin Valero. Pagkalipas ng isang taon, mga ka-sports, dumating naman ang masasamang balita sa buhay ni Edwin Valero. Noong Marso twenty-five, two thousand ten, si Edwin Valero ay naaresto matapos ang kanyang asawa na si Jennifer Carolina ay nasumpungan na patay sa lungsod ng Valencia sa maaga ng umaga na to. Si Valero ay kasu-, kasalukuyang iningatan sa istasyon ng mga pulis sa estado ng Carabobo sa Venezuela. Sa madaling sabi, ka-sports, bali, nasyak talaga ang buong mundo, lalo na sa mga kaibigan nito. At ang mga fans nito ay hindi makapaniwala sa nangyari nito sa kanilang idolo na si, uh, Edwin Valero. So dito guys, dinala sa ospital ang wife ni Valero, ngunit deklara na itong patay na may uh, tatlong saksak sa bahagi ng katawan nito. So ayon sa investigasyon ay inamin ni Edwin Valero na siya ang pumatay sa kanyang wife na si Jennifer Carolina. Dahil sa hindi pagkaunawaan, karagdagang investigasyon guys, ito ang naging sanhi sa kanyang pagkaaksidente noon sa motor vehicle na kung saan malaking epekto nito sa kanyang utak.
na nagkaroon na injury. So yun ang naging dahilan guys, no? Yun na nga, epitado na po yung uh, ulo ni uh, Edwin Valero. So yun na nga, nagka, nagka-argue sila and then hindi nagkaunawaan. So ang uh, legend uh, fighter, no? So wala, hindi naisip eh, talagang nasaksak na yung uh, uh, wife niya. So yun ang dahilan guys, no, kung bakit na napatay na, napatay na yung wife niya. Well guys, so dumating naman ang isang uh, karumal-dumal na balita, mga ka-sports, no? Pagkamatay ng kanyang wife na si uh, Jennifer Carolina, Carolina ay oras lamang ang pagitan guys. Itong si Edwin Valero ay nagbigti sa loob ng selda. Ayon sa investigasyon sa mga pulis, sa kanyang mga inmate ay hindi na ito nila naisalba ang buhay ni Edwin Valero. Well guys, uh, ang problema sa buhay minsan ay hindi natin maisalba dahil sa tingin natin, wala na talaga tayong malalapitan na may salbang problema. Pero kung meron, pag meron kayong malaking paniniwala guys sa Ama, walang imposible. Ikaw ay protektahan sa anumang oras sa mga kagipitan o mga pangailangan sa buhay natin. Maraming salamat guys sa uh, panonood sa ating video. And then sana guys na nagustuhan niyo itong uh, uh, kasaysayan ni Edwin Valero guys. Maraming salamat po.